Sa mga balitang mayroong pag-asa, Northern Luzon Philippine Union Mission, ipinagdiwang ang Family Togetherness Week. 18 Kabataan nabautismuhan sa AUP Academy Week of Prayer. Pagudpud Adventist Wellness Center, ipinagdiwang ang ika-12 anibersaryo. Stewardship Sabbath Camp, idinaos para sa mga bagong bautismo sa Quezon Province. Adventist Possibility Ministries Seminar, isinagawa sa Northern Luzon Mission. Lahat ng yan, iatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today, HCNP News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Sa temang God's Greatest Gift, nagtipon ng mga manggagawa ng NLPUM para ipagdiwang ang Family Togetherness Week. Iba't ibang aktibidad ang isinagawa upang pagtibayin ng ugnayan ng pamilya at pananampalataya. Para sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Myra Jim Tañedo.
Sa pangunguna ng Family Ministries Department, nagtipon ang mga manggagawa ng Northern Luzon Philippine Union Mission para sa isang linggong selebrasyon ng Family Togetherness Week na may temang God's Greatest Gift.
Hindi lamang isang simpleng pagtitipon ang isinagawa, kundi isang serye ng mga gawain na nagpatibay sa relasyon ng pamilya at mas lalong naglapit sa kanila sa Diyos. Kabilang dito ang care group-led devotionals tuwing umaga, sports activities at masayang salo-salo na nagpapaalala ng kahalagahan ng pagkakaisa. Isa sa mga naging tampok ang Sabbath celebration kung saan nagkaisa ang mga pamilya sa pagsamba, nakisaya sa care group mini-concert at nagbahagi ng mga totoo ng kanilang pananampalataya.
And sana ay sama-sama tayo magkita-kita doon sa langit when the Lord comes.
Ang mga karanasang ito ay nagbigay lakas ng loob sa bawat isa at nagpaalala na ang pamilya ay biyaya ng Panginoon.
It's my first time po na mag-attend sa ganitong family. Even though ang family ko ay lahat kami Adventist, pero hindi kami nakakaranas ng family togetherness.
This Family Togetherness Week, it's very blessing and special to me because it is my first time na maka-attend nito na kasama ko ang aking asawa. And it's really a blessing to us bilang nagsisimula na bumuo ng isang pamilya kasi Sa mga natutunan namin ay mai-apply sana namin yun, yung importance of family time. Yung hindi lang family time na meron kayong bonding, but also yung si Jesus ang sentro ng pamilya. That you pray together and you go out together, you play together. It's a blessing for us. And I hope and pray na bilang kami ay nagsisimulang sa pag-asawa ay sana ay mai-apply namin lahat ito.
Noong linggo, nagtungo naman sila sa Laguna para sa isang special outing. Sa pamamagitan ng recreational activities, mas napagtibay ang kanilang ugnayan at mas napalalim ang pagkakaintindihan. Sa pagtatapos ng Family Togetherness Week na ito, higit na naging malinaw na ang pinakamahalagang kaloob ng Diyos ay ang pamilya, isang regalo na dapat ingatan at pagyamanin sa paglilingkod sa Kanya.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jim Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Isang malaking tagumpay ang naganap sa AUP Academy Week of Prayer matapos magpasya ang 18 kabataan na sumunod kay Kristo sa pamamagitan ng bautismo. Isang patunay ito ng kapangyarihan ng panalangin at salita ng Diyos. Si Kisha May Porto para sa Balitang May Pag-asa.
Can God actually care for a sinner like me after everything I've done in my life?
Tila litong-lito ang mga kabataan ngayon sa kanilang lugar sa mundo dahil sa umiiral na panlipunang konstruksyon.
Kaya nga, paglilinaw, kapahingahan at kapanatagan ang nasumpungan ng mga estudyante ng Adventist University of the Philippines Academy sa idinaos na Week of Prayer na may temang God, I Have Questions.
Sa diwa ng pagkatuto at pagsamba, nagtipon-tipon ang mga estudyante ng AUP Academy sa loob ng isang linggo ng pangangaral at panalangin.
Our programs throughout the school year, especially our Week of Prayer, is designed to prepare our students and to develop our students with Christ-like character, academic excellence, and exemplary service.
Si Brother Caleb Jasper Lumingkit ang nanguna sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang kanyang masiglang pakikipag-ugnayan sa mga tagapakinig ay instrumento sa pagdadala ng 18 mag-aaral sa bautismo.
At ang Panginoon, ang biyaya ng Diyos, sa biyaya niya at kapangyarihan, through the Holy Spirit, ay nagbunga ito ng 18 mga precious souls. Ang iba, ang sabi nila, sa isang linggong ito, nasagot ang kanilang mga tanong. Ang iba naman, nakita nila ang unconditional love ng Panginoon sa buhay nila.
Ang likod sa nangyaring Week of Prayer ay dulot ng pagkakaisa ng mga mag-aaral, mga guro at tagapangasiwa ng AUP Academy sa pangunguna ng Academy Religious Club o ARC.
We're gonna have Sabbath visitations every month. Like we're gonna try twice a month. Then we'll do Sunday worships here in AUP Academy at least twice or once a month. Then we have also here in the AUP Academy what we call Bible Day. So it's an annual event. So that's gonna happen in January 2026. Then Week of Prayer, of course, in another semester. Then, of course, our culminating activity here in the AUP Academy, which is our annual mission trips.
Ang tagumpay ng nasabing programa ay patotoo sa kabutihan ng Diyos na siyang nagtutulak upang ang bawat isa ay humayo at magliwanag para sa ikalalago ng Ebanghelyo.
I'm thankful for many things, but the number one thing I'm thankful for at this moment is AUPA and all the programs they've had concerning religion and the things that, well, make us Christian. And I'm also thankful that, obviously, that God died on the cross for me, a sinner, and as well as for everyone else who got baptized.
Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa mula sa Adventist University of the Philippines, Keisha Porto para sa Hope Today, HCNP News.
Bilang bahagi ng kanilang ika-12 anibersaryo, nagsagawa ang Pagudpud Adventist Wellness Center ng Run for Wellness 2025. Mahigit 200 katao ang nakilahok sa makabuluhang aktibidad na ito na nagtataguyod ng kalusugan at pananampalataya. Ang detalye ng masayang kaganapang ito, Balitang May Pag-asa ni Dairon Martinez.
Bilang bahagi ng ika-12 taong anibersaryo ng Adventist Wellness Center dito sa Pagudpud, Ilocos Norte, isinagawa ang isang fun run.
Bilang bahagi ng ika-12 taong anibersaryo ng Pagudpud Adventist Wellness Center, matagumpay na isinagawa kamakailan ang Run for Wellness 2025, isang 8 kilometrong fun run na naglalayong itaguyod ang kalusugan at wellness sa komunidad. Umabot sa humigit kumulang 200 katao ang nakilahok sa nasabing aktibidad na nagsimula ganap na alas 5 ng umaga. Nakiisa dito ang mga kabataan, kabalikat, LGU workers, mga adults, seniors, health practitioners, foreigners, kapatiran at iba't ibang sektor ng lipunan. Bahagi ito ng mas malawak na programa ng PAUSI, hindi lamang upang ipagdiwang ang kanilang anibersaryo, kundi upang mapalaganap ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malusog na pangangatawan at matibay na espiritual na kalagayan.
First time ko po mag-fun run and fun walk. So ayan, napakapapagod pero nakaka-enjoy naman at the same time. Sa fun run namin, it's purposely done for our charity wards. Mostly lahat dito pupunta sa charity funds ng no balance billing ng aming PAUSI. So may mga chances din na minsan talagang walang-wala yung mga patients at yung mga malilikom namin for today's event, ibibigay back namin sa mga taong hindi kaya talagang kumuha ng mga take-home medications.
Natapos ang Run for Wellness sa isang makulay at masayang pagtatapos, kung saan bawat kalahok ay tumanggap ng medalya at sertipiko bilang pagkilala sa kanilang tagumpay. Higit pa sa gantimpala, nag-uwi sila ng hindi matatawarang karanasan, kasiyahan, bagong kaibigan at inspirasyon upang ipagpatuloy ang mamuhay ng aktibo at malusog. Ang bawat hakbang na kanilang tinahak ay naging paalala na ang tunay na panalo ay hindi lamang sa pag-abot sa finish line, kundi sa pagpili ng isang buhay na may lakas, sigla at layunin para sa sarili, sa kapwa at sa mas malawak na komunidad. Ayon sa PAUSI, ang mga ganitong aktibidad ay kanilang ipagpapatuloy bilang paraan ng pagbibigay serbisyo, pagbabahagi ng pag-asa at pag-udyok sa lahat ng mamuhay ng may kalusugan at pananampalataya.
Well, for me, waking up at 4:30 is not easy. So I was not looking forward to this going into it. But I think coming out here, seeing everybody dancing with the Zumba, that really got me pumped up. And that was like a perfect warm-up.
Yeah, it was, It was a lot of fun.
Had me hyped the whole run.
It was a great group of people running out here. I wish it had rained a little bit. It was hot. It was awesome. Had a lot of fun. He came in 10th place. I came in 11th. So it was a nice run.
Mula dito sa Pagudpud, Ilocos Norte, Byron Martinez nagbabalita para sa Hope Today NPC News.
Matagumpay na naisagawa sa Quezon Province ang Stewardship Sabbath Camp na inilaan para sa mga bagong bautismo. Sa pagtitipong ito, kanilang natutunan ang kahalagahan ng pagiging katiwala ng Diyos. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni Jana Romo.
Matagumpay na isinagawa ang Stewardship Sabbath Camp Newly Baptized na dinaluhan ng iba't ibang iglesia mula sa Central Quezon 1, Central Quezon 2, Sariaya, Banahaw, Mountain View at Metro Lucena Districts. Ito ay ginanap sa Banahaw View Academy, Lucban, Quezon. Sa kabuuan, 152 bagong binyagan ang lumahok sa naturang pagtitipon na sakop ng South Central Luzon Conference. Naging mga panauhing tagapagsalita sina Pastor Romel Bautista, SCLC Stewardship Director, Pastor XP Fagalan, SCLC Health Director, at Pastor Jomel Arsenal, Media Evangelist. Kanilang tinalakay ang istruktura ng organisasyon ng Seventh-day Adventist Church at ibinahagi rin nila ang kahalagahan ng kalusugan bilang kayamanan ng bawat sambahayan sa pamamagitan ng Family Health Model, kasama ang Seventh-day Adventist Fundamental Belief Review.
Layunin ng nasabing seminar ang patuloy na paggabay at pag-akay sa mga bagong binyagan, hindi lamang sa kanilang espiritual na kalagayan, kundi maging sa aspeto ng kanilang pisikal na pamumuhay. Ibinahagi ni Pastor Romel Bautista ang kahalagahan ng debosyon sa Diyos. Ayon sa kanya, ang tunay na pagsamba ay nakikita sa ating pagbibigay, hindi lamang ng ating tithes, kundi maging ng ating oras, talento, at buong katawan bilang handog sa Panginoon. Ipinunto rin niya na ang ugat ng kakulangan sa pagbibigay ay nagmumula sa pagiging makasarili ng isip at puso. Kaya't paanyaya niya, buong puso nating ialay ang lahat ng bagay para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Kaya itong stewardship camp for newly baptized ay napakahalaga upang maturuan sila na patuloy na ating maisagawa ang kanilang, for the sake ng kanilang pagpapatibay sa pananampalataya. Tinuturuan natin sila na maging mabuti ang kanilang kalusugan, hindi lang kasi sa pamamagitan ng tithes and offering, ang pagiging katiwala, kundi yung oras at lahat pa ng mga aspeto ay sinisikap natin sa tulong ng Panginoon na ito'y maituro sa
Laging katuwang ang stewardship natin para sa pagpapatibay at pagpapalakas ng pananampalataya, higit sa lahat ay ng ating mga kapatid na may kinalaman sa kalusugan para mismo sila ay makapaglingkod na maligaya.
Itinuturo at nire-review ang ating fundamental belief upang sila po ay kanilang ma-recall, makatutulong sa kanilang paglago sa kanilang pananampalataya. At isa sa paraan ng ating paghubog sa kanila sa mga aral ng Panginoon, at tinatawag natin itong nurturing. At atin din pong ipinopromote sa kanilang iba't ibang mga programa natin sa ating media upang sa kanilang paghawak ng kanilang cellphone ay kanilang mapapanood ang iba't ibang mga programa para makatulong sa kanilang paglagong espiritual at sa kanilang buhay Kristiyano.
Isang makabuluhang kaganapan na nagpatibay sa pananampalataya at pamumuhay ng ating mga bagong kapatid sa pananampalataya. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Jana Romo, nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.
Isang makabuluhang seminar ang isinagawa ng Adventist Possibility Ministries sa Northern Luzon Mission na may temang All Are Gifted, Needed, and Treasured. Layunin nitong ipalaganap ang mas malawak na pag-unawa at suporta para sa lahat ng miyembro ng iglesia. Para sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Iris Julian Tablizo.
Sa paglago ng Seventh-day Adventist Church, patuloy ding lumalawak ang pangangailangan ng mga miyembro nito. Bilang tugon, inilunsad sa Northern Luzon Mission ang Adventist Possibility Ministry Seminar na naglalayong kilalanin at palakasin ang papel ng mga differently abled na kapatiran sa misyon ng simbahan. Bilang tugon, inilunsad ng World Church ang isang espesyal na departamento na tinatawag na Adventist Possibility Ministries. Layunin nitong ipakita na ang lahat ng miyembro ng iglesia, anumang katayuan o kakayahan, ay may talento, may silbi at mahalaga sa mata ng Diyos. Sa Northern Luzon Mission Headquarters, isinagawa ang isang seminar na may temang All Are Gifted, Needed, and Treasured. Pinangunahan ito ni Ma'am Josie Calera, Direktor ng APM ng Northern Luzon Philippine Union Mission. Katuwang si Ma'am Jenny Diaz ng NLM. Dumalo rito ang iba't ibang APM leaders mula sa iba't ibang distrito upang magsanay at higit na maunawaan ang layunin ng ministeryo.
Mayroon tayong apat na objectives dito sa ating ginawang empowerment. Una, in-explore natin yung mga biblical foundation. Ito yung mga ginawa ng Panginoon na nakasulat sa banal na kasulatan kung paano niya trinit or in-approach. Pangalawa, binigyan natin ng inspirasyon ng ating mga APM leaders na ma-uphold ang dignity and potentials ng mga taong may mga special needs. Binigyan natin sila ng information na may 7 special people groups na in-engage. Ito po yung mga deaf, blind, physically immobile, o yung mga taong gumagamit ng wheelchair, or mga taong hindi makakakilos dahil may kapansanan, yung mga taong may issues sa mental health nila, may mga challenges sila, yung mga orphans or vulnerable children, yung mga balo din, at yung mga caregivers natin. At ang pang-apat ay ma-establish natin ang ating Adventist Possibility Ministry sa ating mga lokal na iglesia.
Sa pamamagitan ng iba't ibang lecture at activities, hinikayat ang mga APM leaders na maging mas sensitibo at bukas sa paglilingkod upang masiguro na ang bawat kapatiran ay tunay na kasama at nakikibahagi sa gawain ng Diyos.
Adventist Possibility Ministries helps churches become more compassionate, inclusive, and Christ-centered by intentionally including and empowering people who face various life challenges.
Naging makabuluhan ang karanasan ng mga APM leaders na dumalo at marami sa kanila ang nagpahayag ng kanilang panibagong pangako para ipatupad ang natutunan sa kani-kanilang lugar.
Una po ay masurvey po, malaman po kung sino-sino po sa loob ng church yung mga kategorya na napapaloob dito sa mga grupong ito at makikipag-coordinate po sa Mga ibang mga churches sa district upang sa ganon ay lahat ng iglesia sa aming distrito ay makaalam tungkol dito sa APM. At kung pwede po ay makipag-coordinate din po kami sa local government unit, sa mga barangay, upang sa ganun ay makapagbigay din po kami ng kaalaman, ng comfort care sa kanilang mga nasasakupan.
Ito ang patunay na ang Seventh-day Adventist Church ay patuloy na nagbubukas ng pinto at pagkakataon para sa lahat. Dahil sa Diyos, all are gifted, needed, and treasured. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Irish Julian Vita Bliso, nagbabalita para sa Hope Today, HCNP News.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang AWR 89.1 FM. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, Northern Luzon Philippine Union Mission, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa hcnpnews@adventist.ph o gamitin ang hashtag HCNPnews sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, sa ngalan ni Pastor Sherman Fidacan, ako si Wilmer G. Mestrito at ito ang Hope Today, HCNP News.